Hi, magandang araw. Andito ba si Mare?
Nandito naman si Mare, pare.
Ay, tamang-tama. May pasalubong ako kay Mare.
Wow!
Ito.
Ano bang pasalubong mo, pare, kay Mare?
Ay, tingnan mo. Tingnan mo, Mare.
Talaga?
Wala din si pare. Uy, sakto.
Wala yan.
Yan, para para to sa'yo.
Baka naman may gayuma yan, pare.
Wala, wala yung gayuma.
Wala.
Oo. Ayan, ah, tingnan mo, tingnan mo.
Patingin nga.
Ayun, sarap, di ba?
Ay, wow, pare!
Wow. Siyempre, naisip ko kasi, alam ko kasi si, Ma, si pare, umalis, kaya sabi ko tamang-tama, nagugutom si Mare.
Parang... Oh, ganun ba?
Ayan. Pero Mare, ano, meron sana akong sasabihin eh.
Ano man, pare?
Ah, meron ka ba dyan maiinom?
Marami naman ako dito may inom.
Ay, marami.
May soft drinks, may alak.
Meron ka ba yung ano, hard, hard, meron mo dyan?
Um, mayroon.
Uy, tamang-tama.
Ikaw, ano ba sa'yo, Gus?
May Alphonse ba dyan?
Alfonso?
Oo.
Meron.
Ah, sige nga.
Ilan ba sa'yo?
Pakuha ako isa. Pwede ba?
Tang uutang ka?
Pwede ba?
Pwede naman, basta ikaw.
Uy, yay! Sige nga, isang Alphonse ha. Uh, buti na lang wala si pare, no?
Sige, sige, sige. Saglit lang ha. Kukuha ako.
Buti na lang wala si pare. Oo, ayun.
Ah, wala dito si pare. May, may out of town si...
Ayan. Wow.
Out, out of town si pare.
At saka may, may ano, may, may chichirya.
Ano? Marami po, pare.
Ah, sige.
Pili ka lang.
Para kompleto na yung ano ko.
Baka, o, o baka naman gusto mo ako, pare.
Kwentuhan. <laughs> Huwag naman ikaw. Baka si, si pare habulin ako. Delikado yun. <laughs>